ang lupa ng mga batong puso. Kapag ang isip ay bata at malakas at madaling talaban ng mabilis na pagsulong, may malaking tukso na maging ambisyoso para sa sarili na paglingkuran ang sarili. Kung nagtatagumpay ang mga panukalang makasanlibutan, ay nagkakaroon ng hilig na magpatuloy sa isang hanay na nagpapamanhid sa budhi at tinahadlangan ang wastong pagtaya tungkol sa kung ano ang bumubuo ng tunay na kagalingan ng karakter. Kapag inaayunan ng mga pangyayari ang ganitong nagaganap, ang pagsulong o paglago ay makikita sa isang dakong ipinagbabawal ng salita ng Diyos. Sa panahong ito ng paglaki at pagsulong sa buhay ng kanilang mga anak, ay lubhang malaki ang kapanagutan ng mga magulang. Dapat nilang pag-aralan na paligiran ang mga kabataan ng mga matuwid na impluensya. Mga impluensyang magbibigay sa mga ito ng mga wastong pagtanaw sa buhay at sa tunay na tagumpay nito. Sa halip nito, ang una munang ginagawa ng maraming magulang ay ang magkaroon ng kasaganaang pansanlibutan para sa kanilang mga anak. Lahat ng mga kasama nito ay pinipili ng may pagsangguni sa bagay na ito. Maraming magulang ang nagsisipagtayo ng kanilang tahanan sa ilang malalaking syudad at ipinakikilala ang kanilang mga anak sa makamundong lipunan. Pinaliligiran nila ang mga ito ng mga impluensya na nakapagpapasigla sa pagka makasanlibutan at kapalaluan. Sa ganitong impluensya ay nauunano ang pag-iisip at ang kaluluwa. Ang mataas at marangal na mga layunin sa buhay ay nawawala. Ang tanging karapatan sa pagiging mga anak ng Diyos at sa pagiging mga tagapagmana ng walang hanggan ay pinagpapalit sa kapakinabangang pansanlibutan. Maraming magulang ang nagsisikap na itaguyod ang kaligayahan ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng pagpapairog sa pag-ibig ng mga ito sa aliwan. Pinayintulutan nila ang mga ito na sumuong sa mga palakasan o sports at dumalo sa mga piging ng kalayawan. At pinagkakalooban ang mga ito ng salapi upang malayang gugulin sa pagtatanghal at pagbibigay ng kasiyahan sa sarili. Lalong binibigyang irog ang paghahangad ng kalayawan lalo namang nagiging masidhi ito. Ang kawilihan ng mga kabataang ito ay lalo at lalong nalululong sa aliwan o libangan hanggang sa tingnan nila ito bilang siyang dakilang pakay ng buhay. Naguhugi sila ng mga ugali ng katamaran at pagpapairog sa sarili na ano pat halos mahirap na sa kanila na maging matitibay na kristyano. Maging ang iglesia na dapat sana'y maging haligi at patibayan ng katotohanan ay nasusumpong ang nagpapasigla ng makasariling pag-ibig sa kalayawan. Kapag kailangang makalikom ng salapi para sa mga panukalang panrelihiyon, sa anong mga paraan o mga bagay humahanga ang maraming iglesia? Sa mga bazar, mga hapunan, mga perya, maging sa mga loterya, mga katulad nitong panukala. Madalas na nalalapastangan ang dakong inilaan o itinalaga para sa pagsamba sa Diyos sa pamagitan ng pagpipistahan at pag-iinuman, pamimili, pagbibili, at pagkakasayaan. Ang paggalang sa bahay ng Diyos at ang pagpipitagan sa pagsamba sa Kanya ay nababawasan sa pag-iisip ng mga kabataan. Ang mga hadlang sa sariling pagpipigil ay humihina. Ang pagkamakasarili, panlasa, ang pag-ibig sa pagkatanghal ay pinamamanhikan at ang mga ito ay sumisidhi habang ang mga ito ay binibigyang ilo. Ang gawain ng kalayawan at aliwan ay nakasentro sa mga syudad o lunsod. Maraming magulang na pinipili ang isang tahanan sa lunsod para sa kanilang mga anak. Sa pag-aakalang mabibigyan ang mga ito ng higit na malaking kabutihan, ay nakakasagupa ng kabiguan. At totoong huli na upang pansisihan ang kanilang napakalaking pagkakamali. Ang mga lungsod ngayon ay mabilis na nagiging gaya ng Sodoma at Gomora. Ang maraming mga araw na pista opisyal ay nagpapasigla sa katamaran ang nakagigiyagis ng damdaming mga laro o mga sports. Pagpasok sa sine, karera ng kabayo, pagsusugal, pag-inom ng alak at pagkakatuwaan ay nagpapasigla ng bawat damdamin sa masidhing paggawa. Ang mga kabataan ay natatangay ng karaniwang kinahihiligan ng lahat. Yaong mga natututong ibigit ang aliwan alang-alang sa sarili nito ay nagbubukas ng pinto sa bahan ng mga tukso. Ibinibigay nila ang kanilang mga sarili sa pagsasayang sosyal at sa walang patumanggang pagkakatuwaan. At ang kanilang pakikihalubilo sa mga maibigin sa kalayawan ay nagkakaroon ng nakalalasing nabisa sa pag-iisip. Sila'y naaakay na magpatuloy mula sa isa hanggang sa iba pang anyo ng paglilibang at pagwawaldas hanggang sila'y mawala ng pagnanasa at ng kakayahan sa isang buhay na kapakipakinabang. Ang kanilang mga hangaring panrelihiyon ay lumalamig. Ang kanilang kabuhayang ukol sa espiritu ay dumidilim. Lahat ng mararangal na kapangyarihan ng kaluluwa. Lahat ng naguugnay sa tao sa sanlibot ang ukol sa espiritu ay nagiging hamak. Tunay na maaring makita ng ilan ang kanilang kabaliwan at magsisi. Maaring sila'y patawarin ng Diyos, ngunit sinugatan na nila ang kanilang sariling mga kaluluwa at naghatid sa kanilang mga sarili ng habang buhay na kapanganiban. Ang kapangyarihan ng pangunawa na kailan may dapat pamalagiing matalas at may pakiramdam upang makakilala ng matuwid at ng mali ay sa isang malaking sukat ay nasisira. Hindi na sila mabilis kumilala sa pumapatnubay na tinig ng banal na espiritu o kaya'y umuunawa sa mga pakanahi sa tanas. Napakadalas na sa panahon ng kapanganiban ay nahuhulog sila sa tukso at naakay na palayo sa Diyos. Ang wakas ng kanilang kabuhayang maibigin sa kalayawan ay pagkawasak sa sanlibutang ito at sa sanlibutang darating. Ang mga kabalisahan, mga kayamanan at mga kalayawan ay ginagamit na lahat ni Satanas sa paglalaro ng laro ng buhay para sa kaluluwa ng tao. Ang babala ay binibigay. Huwag ninyong ibigay ng sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig sapagkat ang lahat na nangasa sa libutan, ang masamang pita ng laman, ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Siya na nakababasa ng mga puso ng mga tao na gaya ng isang bukas na aklat ay nagsasabi, Mangag-ingat kayo sa inyong sarili, baka mga lugmok ang inyong mga puso sa katakawan at sa kalasingan at sa mga pagsusumakit ukol sa buhay na ito. At sa pamamagitan ng Banal na Espiritu, si Apostol Pablo ay sumusulat. Ang mga nagsisipagnasang yumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakasasama na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalungan.